Wala eh.
Niloloko mo ba ako? Ang usapan ay usapan. Kaya dapat kang tumupad.
Hindi ko pa nakakausap ang daddy ko eh. Medyo busy kasi. Hindi ko naman pwedeng istorbohin.
Gusto mo bang kami pamistorbo sa airpot mo? May paglalagyan ka. Gusto mo ba yan, bata? Ha?
Ikaw ba yan, Dante?
Ah, Mando, anong ginagawa mo rito?
May sinamahan lang ako.
Sino?
Inaanak ko.
Ha? Siya ba? Inaayos ko nga ang kaso nito, inaanak mo eh. Nakaagrabyado, Mando.
Inaayos o yung dating racket mo?
Ano ba pinagsasabi mo?
Yung racket mo, magpapain kayo ng babae. Pagkatapos, pagdating sa motel, sisigaw ng rape yung babae. Pagkatapos, papasukan niyo, iipitin niyo yung biktima. Pagkatapos ng gagatasan niyo.
Ba't ka ba?
Hindi ko kinakausap ko.
Teka, sandali. Eh, sinasalo ko nga itong inaanak mo eh. Nanguambag ka naman kaagad.
Ba't hihirit ka?
Ninong, yan ang una sumuntok sa akin eh.
Upakan mo.
Ho kami.
Hindi makalalabas dito ang tatay mo hanggat hindi bugbog sarado. At dito sa teritoryo ko, ayokong pumapil ang dayo.
Mang Dali, pabayaan niyo na ho kami makauwi. Maawa na ho kayo.
Ang kulit tong batang to eh. Tabi dyan!
Mga lintik na ito, pati bata, pinapatulan, puta! Hoy! Kaya-kaya natin yan! Taga-12 yan eh! Taga-12? Walang binatba!
Mang Mando, Mang Mando, ang tatay ko, binubugbog, tulungan niyo ho siya.
Ano ba nangyari, mga kasama?
Ikaw pala si Mando. Yung pinagmamalaki ng 12. Ako si Danny. Danny Tisoy. Hoy, kung dun sa lugar mo, kinikilala kang bato, dito, titibagin ka namin.
Daning tisoy, ha? Titibagin.